Sabi po sa akin nung naglapit sa inyo, iniwan po kayo ng asawa niyo.
Yun po.
Hmm, ba't po kayo iniwan?
Dahil nung kwan po, nagtrabaho ako doon sa kwan, Bisaya po. May katix na po ang tomboy.
Tomboy?
Opo.
Paano yan, tay? Pinagpalit kayo sa tomboy.
Hmm.
Anong...
Wala na akong magagawa kung ayaw niya talaga. Wala nang mga. Ito, ang gusto ko lang po, bumalik na siya para lang sa mga anak namin. Sabi mo na.
Dahil po sila naghiwalay po ni Mama dahil po nung po nandun po po si Mama sa trabaho, may, may kachat po siya ng iba, doon niya po pinapadala yung ibang pera.
Saan, na, saan ang problema? Bakit iniwan si papa niyo?
Sa pag-aano po ni Papa. Pinagsasabihan niya po yung mama ko ng di maganda po sa cellphone.
Ah, sige. Kwento mo sa amin. Ano sa tingin mong mali? Kasi ikaw nakikita mo.
Sabihin niya po ng mama ko ng malandi.
Hmm. Sige, kwento mo sa akin.
Lahat po, pati po kami, pati po ako sinasabihan niya po malandi.
Nako. Ano muna, bago tayo mag-mission, kakain muna tayo mangga. Ito parang okay-okay to. Oh. Ikaw.
Thank you po. Ay, madakta. Punas niyo po sa mangga. Mhm. Nakatulog pa.
Hmm. Gising na gising.
Ayun po. Tatay, hindi na po alam. Nanguha po ng mangga.
Alam naman ni tata yan.
Hmm, nanguha ng mangga.
Tara, nagnakaw tayo mangga.
Ah! Asim! Ah. Ba, ba, bago tayo magano sa mission, gaano kalutong yung mangga?
Maasim na siya.
Mm-hmm.
Hmm. Hmm.
Grabe. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
Grabe. Mm-hmm.
Hmm.
Isa pa.
Hmm?
Ang daming nangasim niyan. Nakatutok ba sa kanya? Bakita mo yung asim, ha? Mm. Oh. <laughs>
Take two.
Mm. Grabe, ang lutong.
Mm. Mm.
Ang sarap, no?
Mm.
Ay, si Boy Tapang.
Inuna pa yung pagkain ng mangga sa misyon, no? No?
Pwede palang ano siya.
Mm. <laughs> Mm.
Pwede pala yung challenge. Unaan makaubos ng mangga.
Mm, pwede.
Pwede.
Ah, puntahan na natin siya. Pwede ko malaman ang pangalan po niyo?
Opo, ako po si Foreman Sanchez.
Kuya Foreman, Tatay Foreman.
Opo.
Ilan taon na po kayo?
fifty po.
fifty?
Opo.
Opo. Na sabi po sa akin nung naglapit sa inyo, mag-isa na lang ho kayo sa buhay.
Opo, totoo po. Si, yun, yung dalawa po, minsan po, matigas ang ulo.
Pero may anak po kayo. Paano mag-isa?
Kagaya ngayon, napagalitan ko po sila. Hinahanap ko po yung cellphone dahil isasangla ko pambili po namin ng bigas.
Hmm?
Pambila, pambili po namin ng bigas. Hinahanap ko po yung cellphone ko.
Nasaan po yung cellphone?
Iwan ko po sa anak kong babae, ayaw niya ilabas. Pa, pambili ko sana ng bigas namin dahil hindi pa nga ako nakakasaing.
Hmm. Oo.
Wala nga po kaming kabigas-bigas po.
Hmm.
Tum, tum, tumatawag yung anak ko sa asawa ko. Panay bukas-bukas ang sinasabi niya.
Tay, wait lang po. Sabi po sa akin nung naglapit sa inyo, iniwan po kayo ng asawa niyo.
Ano po.
Hmm. Ba't po kayo iniwan?
Ewan, dahil nung kwan po, nagtrabaho ako doon sa kwan, Bisaya po.
Hmm.
Ang trabaho ko po, nagkakambas yun, nagpapahulugan ng mga gamit po.
Hmm.
Sumasama po ako. Ngayon nung kwan, niloloko na pala ako na hindi ko alam.
Hmm.
May katix na po ang tomboy.
Tomboy?
Opo. Hindi naman po sinusumbong ng mga anak ko dahil natatakot daw.
Hmm.
Tinatakot niya.
Huwag niyo susumbong sa papa niyo. Sabi niya na ganito, ah, hindi ko kayo kukunin nga na.
Hmm.
No, umuwi na po ako niyan. Ngayon, siya rin yung nasa Bisaya.
Hmm.
Ngayon, pag tinatawagan ko po, ay tinatawagan din siya, yung tomboy. Hindi ko nakukontak po.
Hmm.
Puro may kausap po siya. Yung inaalaga niya po ng bata, napapabayaan na raw dahil sa kinakausap niya yung tomboy.
Ah.
Gusto niya po papuntahin pa po sa Bisaya. Doon na sila magsama ho.
Okay. Pinagpalit ho kayo ng asawa niyo sa tomboy.
Opo.
Sa tomboy, tay. Kailan pa?
Opo, tomboy. Noong September po. Ba?
Kailan lang ho pala? Itong, ito pong nakaraang September?
Opo, mag, oh, mag isang <laughs> taon na nga rin po.
Nakaraang taon lang po? Hmm.
Noong two thousand twenty twenty-three po.
Uh, last year lang po.
Opo, September po.
Ilan po yung anak niyo?
Dalawa, ay tatlo po. Yung bunso po, kinuha niya.
Kinuha po nung asawa niyo. Okay.
Yung, oh, yung asawa ko po.
Yung panganay po, ilang taon?
Dose po.
twelve. Yung sumunod do,
Mag-eleven.
eleven.
Opo.
Tapos yung bunso,
Five years old po.
ah, bata pa, tay.
Opo.
Sigurado po kayong tomboy yung...
Tomboy po.
Pa- paano niyo nalaman na tomboy yung ka, ano po niya?
Parang nakuha ko po sa cellphone. Kahit i-kuha niyo sa My D po, yung messenger niya.
Hmm.
Sasabihin ko yung messenger niya. Maki, maki,
Ah. Hindi po, nakita niyo na po ba personal?
oh, nakita ko na po.
Hindi, nakita niyo na personal yung...
Tomboy.
Hmm.
Oo, mapayat po, na, na nakasalamin.
Ah. Gusto ko nang malaman, tay, gaano na po ba kayo katagal nagsasama nung asawa niyo? Kasal po ba kayo?
Hindi po. two thousand nine po kami nagsama.
Ah, hindi po kayo kasal.
Opo.
two thousand nine ho kayo nagsama.
Nagsama. Bale, eleven years ko na rito sa Pampanga po.
eleven years dito.
Matang, oh, sa Tarlac po.
Taga saan ho kayo? Ah.
Dati po ako kasi nagtatrabaho po ako ng perya.
Hmm.
Sumasama ako sa perya po.
Hmm.
Nakilala ko yung ate niya, yung asawa ko.
Hmm.
Na, na, naawa ako sa kanya dahil yung mga kapatid niya maliliit pa po. Uh, kung saan saan napupunta.
Hmm.
Ayun, nag-usap kami. Pwede ba akong maligaw ako? Pwede, sa, sabi niya sa akin.
Hmm. Hmm.
Pinapunta na, pinapunta nga ako sa bahay nila. Ayun, binibigyan ko pa sila ng pagkain nila. Pina, dinadalan ko pa po sila ng pagkain nila.
Hmm. Ano kaya yung mali? Bakit po kayo pinagpalit sa tomboy?
Ewan ko sa, dahil sa kabuhayan namin siguro, mahirap kami.
Hmm.
Ah, ganun po. Sabi niya, ayaw ko ng ganitong buhay, sabi niya rin po. Na mahirap, sabi niya.
Hmm.
Eh, wala tayong magagawa, yan lang po ang kaya kong hanap buhay kako. Siyempre may kapansanan naman po ako.
Anong kapansanan niyo tay?
Pilay po ako.
P- Pwedeng, saan po yung pilay niyo?
Ayan, eh, ito, mal- maliit yung isang paa ko, kuya. Ayan po, ah, hindi pantay, oh.
Ah.
Oh.
Kaya, ano, inborn po siya?
Pati itong kamay ko, hindi ko ma, ma, yung pilay, kwanto, hindi, nabagsakan po ako ng kahoy sa, nung bata pa ako, nandun po pa ako sa Tarlac.
Hmm. Kailan no? Ah.
Eh, pati itong kamay ko po, nat, na, natamaan, hindi, hindi ko maangat, oh, hindi ko ma, hindi ko maangat.
Hmm. So, ano pala, may problema pala yung paa niyo tsaka yung kamay niyo.
Kamay mo. Uh,
Bata po kayo, nabagsakan ho kayo ng...
kahoy po.
Bakit to?
Dahil, oh, mako, eh, siyempre mga bata, uh, hindi, yung mga kasama kong bata, umiilang po ako sa tabi ng kahoy yung binalad ng lola ko, yung ibinibenta po.
Kakulitan. Katigasan ho ng ulo. Hmm.
Ngayon, yung mga katulad kong batang matitigas ng ulo, naghahabulan, na, nasagi yung kahoy, nabagsak po sa akin lahat.
Hmm.
Pati yung kamay ko nadamay po.
Napacheck up po kayo nun?
Opo. Ay, ang gusto po nila po, KaTechRam, yung kwan, lalagyan po nila ng stainless. Kaso, mahal po, hindi kaya ng magulang ko dahil sa hirap po ng buhay po namin.
Hmm. Ah.
Ang isini, three hundred four thousand.
three hundred to three hundred thousand ang sinisingil po nila.
three hundred thousand po. Opo, yung lalagyan lang po siya ng oh, stainless po.
Bakal.
Eh, sabi ko naman sa magulang ko, hindi na maka ako dahil makakalakad din po ako kako.
Hmm. Ah.
Kung makukuha sa hilot, pahilot na lang. Kaso hindi na nakuha na ng nanay ko dahil sa ay sakit sa puso yung nanay ko, namatay na rin.
Hmm. Hmm.
Pati tatay ko, patay na rin. Wala na ako po magulang.
Hmm.
Yung mga kapatid ko lang po, nandyan po sa Tarlac. Eh, minsan lumalapit na ako, minsan nahihiya rin po ako dahil parehas po kami may pamilya po.
Hmm.
Minsan binibigyan din po ako ng mga kapatid ko.
Hmm. Paano yan, tay? Pinagpalit kayo sa tomboy.
Hmm.
Anong...
Wala na akong magagawa kung ayaw niya talaga. Wala nang ma. Pero ang gusto ko lang po, bumalik na siya para lang sa mga anak namin.
Hmm.
Ayaw, ayaw niya sa akin, basta mat, matingin lang yung mga anak namin. Siyempre, naghahanap buhay ko. Siyempre, napapabayaan ko rin mga anak ko. Kung,
Ayan po, kausapin niyo siya.
mm,
Mapapanood niya ho to.
Jessica, bumalik ka na para sa mga anak lang natin ka. Maawa ka naman sa amin. Napapabayaan ko na yung mga anak ko, mga anak natin.
Hmm.
Pati sila nadadamay sa kahirapan. Hindi na ako makaayos na paghahanap buhay.
Kahit ayaw mo na sa akin, para lang sa mga bata.
Hmm.
Maawa ka naman sa mga anak mo dahil ang importante sa mga anak, magulang na babae, hindi lalaki. Dahil ang magulang na babae, naasikaso yung mga anak.
Hmm.
Yung magulang na lalaki, hindi maasikaso, siyempre maghahanap buhay po, di ba?
Hmm.
Yun lang yung gusto kong pa parating sa kanya po.
Hmm. Saan niyo kinukuha yung panggastos niyo?
Kung minsan nakakapaghanap buhay ako nung hindi pa po yung sira yung bike ko.
Hmm.
Ay, ngayon, sira po, naka, gaya na lang po, puro yung kwan po, bearing, panibasag po yung bearing.
Hmm.
Wala naman po akong pambili.
Ah.
Puro sira yung kwan po. Ayan o, sira di.
Hmm.
Pa, pinalit ko na yung isang gulong, nasira na naman po.
Ah, nasaan po yung mga anak niyo? Gusto kong makilala.
Ano po nandyan, yung dalawa.
Okey, ito yung mga magagan maganda at gwapong anak ni tatay. Si ate, ilang taon na?
Jenica po. twelve po.
twelve ka na?
Yun po.
Gaano kagaling sa school?
Wala. Kaano ng pagya lang po.
Bagya lang. Kuya, pangalan?
Ito.
James po.
James, ilang taon?
Ten po.
O, gaano kagaling sa school?
Medyo lang po.
Medyo lang. Sinong magaling, si ate o ikaw?
Sa ate po.
Anong pagkakaalala niyo? Kailan pa kayo iniwan ni mama niyo?
Nung ano po, August po ata.
Number.
September po.
September last, ano lang, di ba?
Last year po.
Okay. Ba't kayo iniwan ng mama niyo?
Naghiwalay po sila ng papa.
Hmm. Saan na, saan ang problema? Bakit iniwan si papa niyo?
Sa pag-aano po ni papa. Pinagsasabihin niya po yung mama ko nang di maganda po sa cellphone.
Ah, sige. Kwento mo sa amin. Ano sa tingin mong mali? Kasi ikaw nakikita mo.
Sasabihin niya po ng mama ko ng malandi.
Hmm. Sige, kwento mo sa akin.
Lahat po yun, pati po kami, pati po ako sinasabihin niya po malandi.
Ah, okay. Sige. Sabihin mo sa akin yung problema.
Sabihin nyo, para ako rin sasagutin ko lahat ng kwan ko.
Ayoko na po tumira sa ama ko.
Hmm, sige.
Kung ako po pa pagpipiliin, sa mama ko lang po sasama.
Hmm. Bakit? Sige. Huwag kang matakot. Sabihin mo sa akin.
Kanina po, nag-away po kami ng ama ko. Pinalayas niya po ako.
Hmm.
Pinagsisipaan niya po ako kanina dahil lang po sa cellphone. Pinagbibintangan niya po ako.
Ay, yung sinasabi niyang cellphone, tinago mo daw.
Opo, di ko naman po alam kung saan po yung cellphone niya. Sinabi niya po kanina umaga sinangla niya daw po.
Mm.
Tapos ako na po pinagbintangan nung nakuha ko na po yung pera. San, san ko daw po nakuha yung pera kundi lang daw po sa cellphone. Kinuha ko lang po yung reference dun sa may papel.
Mm.
Ayun na po. Tapos pinagbintangan niya po yung tita ko.
Mm.
Ayun, pinagbintangan niya rin po na siya na daw po din kumuha. Ayun po yung sinabi niya kanina.
Ah. So sa tingin mo kaya umalis ang mama mo dahil malupit, may pagmamalupit si papa mo?
Opo.
Mm.
Hmm.
Pwede bang malaman ano lahat ng pagmamalupit ni Papa? Kanina,
Kanina po.
sinaktan ka, sinipa ka.
Opo. Tas marami rin po sinabi. Sinabihan niya po ako na mamatay niya na po. Mamatay na lang po ako. Dahil po, pag sumobra po sa pag-iyak, nawawalan po ako ng hininga. Kanina po, sumumpong po yun. Sabi niya po, sana mawalan ko na talaga ng hininga, papabayaan na kita. Po yung sinabi niya.
Mm.
Sige lang, sabi ko lang po, mamatay na kung mamatay. Okay lang naman po.
Gaano kas gaano kasakit yun para sa'yo, ma papa mo sinasabihan kang gano'n?
Pasok ko na po. Sobra-sobra na po yung ano. Tapos sinasabi niya po na, hindi niya daw po ako anak. Iba daw po yung ama ko.
Ay.
Tapos,
Ah.
po, yung kapatid ko po, kahit na sinasaktan po siya ng ama, wala pong pakialam. Mm, okay lang po sa kapatid ko yung sinasaktan siya ng papa eh.
Hmm.
Nasaktan.
Marami na rin po nakakakita. Sinasaktan po ko, pati po yung lolo ko, nakikita niya po sinasaktan ako ng papa ko.
Hmm.
Sinungaling ka.
Yun lang po.
Kailan mo huling nakausap si mama mo?
Ka-chat ko po siya. Nung, nung nagpadala po siya kagabi, doon ko na lang po siya huling ano. Ngayon po, di ko na po siya makausap dahil, dahil wala na po akong cellphone.
Hmm. Hindi mo sinabi kay mama mo, "Ma, sa'yo na lang ako."
Kinuku-, kukunin niya daw po ako pag yari na daw po yung pag-aaral ko.
Hmm.
Doon niya na lang daw po ako kukunin. Tapos doon na lang daw po niya ako pag-aaralin.
Ah. Pagka natapos itong anong grade ka na?
Six po.
'Pag natapos 'tong grade six kukunin ka na?
Opo.
At yun yung gusto mo, hiling mo sa ka mama mo?
Po.
Hmm, okey. Kasi dito, walang pagmamahal ang yun yung nararamdaman mo?
Opo.
Hindi ka parang walang pagmamahal ang papa mo sa'yo?
Opo.
Mm.
Ayun, sa harapan, ano yung gusto mo sabihin kay papa mo?
Sana po magbago na po siya.
Hmm. Tay, bakit ganon? Ba't kaya niyo saktan yung anak niyo ng ganon?
Hindi po katotohanan po yung kaya, kaya TechRam. Hindi ko po sinaktan. Ginanyan ko lang po siya.
Hmm.
Ginanyan. Di, di naman po masakit. Ginanyan ko lang yung paa niya.
Kasi no, di naman po totoo yun.
Muso.
Sige, ganon kalakas.
Kanila.
Opo.
Hindi, sige, wag kang ano.
Ikaw kasinungaling mo. Kahit tanong mo dito sa anak kong lalaki, kuya, kung sino nagsisinungaling silang dalawa.
Di ba pinapala, pinapalayas niya rin po yung kapatid ko. Nandun na po yung gamit ng kapatid ko.
Ay, kaya, inaano ko lang yung kapatid mo para ilabas mo yung cellphone. Alam ko na sa'yo, sinungaling ka rin.
Mm.
Eh, kaya napapagalitan po sa akin kaya TechRam, umi-, umuwi po yan gabing-gabi na.
Ganyan po. Hindi naman po totoo yun.
Tapos nakiki-, may kasama pong kwan, yung kaklase niya. Nakikita, yung kaklase,
Paano ka sa ano?
Nanonood po.
nanonood po sila ng basketball.
Oo.
Tapos, dis oras,
Kaibigan mong babae.
Opo.
opo, dis oras ng gabi sa umuwi, hinahanap ko pa po siya.
Hindi po, nandun rin po siya sa wala.
Ay, ay, ano, ay, ano, tanungin niyo po yung ano, wala na.
Nandun rin po siya.
Tay, wait lang.
Opo. Kasi, uh,
Alam niyo kung bakit ganon? Kasi wala ho silang nakikitang, wala ho silang nararamdaman na pagmamahal dito sa bahay. Paano ho sila tatagal dito?
hindi, oh, mahal na mahal ko po yung mga anak ko, kasi sila lang gumagawa po.
Hindi, hindi po yun totoo. Sinabi niya po na di niya daw po ako mahal.
Ay, dito.
At kung mahal niya po ako, pagsasabihin niya po ba ako ng mamatay na?
Hmm.
Yan po yung...
Ay, ikaw nagsabi, mu-, ala, hindi ko sasabihin, mumurahin mo ako.
Hindi.
Ba, hindi kita anak.
Hindi ko naman nagsabi.
Ah, namumura mo si papa mo.
Oo.
Pag napupuna na po ako.
Um, ay, sus, kas, sinungaling ka talagang bata ka.
Bunso, sa'yo, kumusta si papa sa'yo?
Dahil po sila naghiwalay po ni Mama dahil po nung po nandun po po si Mama sa trabaho, may, may kachat po siya ng iba, doon niya po pinapadala yung ibang pera.
Sabi mo na.
Sino?
Si Mama po.
Hmm. Sige, kay Papa, ano yung, sa- at may tampo ka ba kay Papa? Gusto ko malaman.
Nga po, konti lang po yung tampo ko po.
Sige, sabihin mo sa akin, ano yung tampo mo kay Papa?
May spam po, napapalo po ako.
Hmm, ba't ka napapalo?
Kasalanan ko rin po.
Okay. May dahilan kung bakit nagagalit o napapalo kay Papa. Pero sa tingin mo kay ate, ano yung... Sa tingin mo, bakit napapalo si ate? Ba't siya napapagalitan?
Dahil po, sabi niya po may assignment po siya. Lagi na lang po sa kanya yung cellphone. Sabi niya po may assignment, wala naman po.
Hmm. Hindi, yung ganon, yung mamatay na yung ate mo, naririnig mo ba yon?
Wala man po ako, di man po ako sumasali po sa gulo nila.
Ah.
Okey. Pero kay papa, ano sa tingin mong mali kay papa? May sa tingin mo, may mali ba kay papa?
Mm, konti lang po.
Hmm, ano yun?
Mm, Pag, pag, pagmumura niya po.
Hmm. Yung pananakit kay ate, gaano kadalas yun, yung pag pananakit kay ate ng papa mo?
Mins, minsan lang po. Pag, pag sumusobra na po yung ate ko.
Hmm.
Katigasan po ng ulo.
Katigasan ng ulo.
Ano po.
Okey, yung paglabas-labas, gaano kadalas yung paglabas-labas ni ate?
Pag, pag may bola po, pag lalabas po siya, sabi niya po kay Papa, uuwi na po, hindi naman po umuwi. Nandun po siya sa kaklase niya pong babae.
Hmm. Ah.
Naglilibot po sila sa gabing-gabi.
Okey. Ate, pwede ba malaman bakit pinipili mo yung nasa labas dito sa bahay?
Hindi ko naman po yun inaano na nandun lang po kami sa mga motor. 'Pag uma ano lang po sila, sasama po ako. Minsan lang po ako umaano, minsan po 'di na po ako sumasama dahil nagse-cellphone na lang po ako sa may ba sa loob ng bahay. Ayaw na rin po.
Hindi, ang tanong ko, bakit mo pinipili yung nasa labas ka dito na lang sa bahay kasama mo yung kapatid mo tsaka si tatay?
Ayoko po, lagi na lang po nila ako pinag-aanuhan. Ah, madalas na rin po siya inaano. Lagi na lang po ako pinapagalitan 'pag wala po akong ginagawa, lagi na lang po ako inaano. Kaya mas mabuti gusto ko po nasa labas, nakakapag ano po, nakapagpahangin.
Hmm.
Ayoko na po kasi makikipag-away. Tinitimpi ko lang po sarili ko sa kanila.
Oo.
Ano po.
Ilang ilang taon ka na ate?
Twelve po.
Ah. Dito, ano yung naitutulong mo kay papa mo dito sa gawaing bahay?
Minsan po 'pag sinabi niya po magsaing ako, magsasaing naman po ako. Ta's minsan po, hindi niya po ako utusan, kikilos naman po ako mag-isa.
Hmm.
Ta's pagdating po ng uwian niya sa ano, pagbobote, ako pa rin po yung inaano niya, sasabihin niya po wala akong ginagawa. Yun po, lagi po ako napapagalitan sa kanya.
Oh, yung sinabi mong kahit hindi ka utusan gina gumagawa ka, gaya ng ano?
Paglilinis po sa bahay.
Yung pagsaing.
Opo, nagagawa ko na rin po tsaka po sa paghuhugas ng plato. Ito pong kapatid ko po kasi magdamag po sa galaan.
Hmm. Okey ganito, yung pagluto dapat automatic sa'yo na, yung kahit pagluto ng kanin.
Opo.
Yun yun, nagagawa mo yun?
Opo.